Princess, natatakot ka ba? Princess, huwag ka matakot. Akong bahala sa'yo. Sagot kita. Princess, harapin ko na sila. Lalabanan ko na sila. Dito ka lang.
Wag. Baka mapano ka eh. Hindi ko kakayanin.
Hoy, tulok!
Ano?
May nakita akong dalawang lalaki pumasok sa bahay mo.
Ako rin eh. May nakita akong dalawang kasama nila. Sino ba yung mga yon?
Mukhang padala ni Waway. Nakasunod siguro sa akin kanina.
Sira ulo ka talaga eh. Hindi ka nag-iingat.
Hayaan mo na yun. Sumipat na tayo. Baka nakatawag na sa mga pulis yun. Delikado tayo dito. Ano, tara na.
Ano? Tara!
Ako rin, Princess. Hindi ko kakayanin pag may nangyaring masama sa'yo.
Ito na po. Thank you.
Ate, umuwi ka na muna kaya. Ako nang bahala dito.
Eh, okay lang ako dito, Mimi. Mas malulungkot lang ako sa hotel. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin yung sinabi sa akin ni Libby. Parang ayaw na niya talaga akong bumalik sa buhay nila ni Raymond.
Eh ate, ever since naman ganun na yung ugali ni Libby, di ba? Malayo yung loob sa'yo.
Hindi ko maiintindihan bakit ito nangyayari sa amin. Sunod-sunod na yung lagot ng pamilya ko. Mimi, lahat naman ginagawa ko, di ba? May pagkukulang ba ako?
Ate, wala kang kasalanan. Eh, simula pa naman noon, may kontrabida na talaga sa inyo ni Kuya eh. Yung monster-in-law mong impacta. Tapos nagtandem pa sila ni Divina. Sila yung may gawa nitong lahat. Pinagkaisahan ka nila. Wala kang kasalanan.
Attorney Adrian.
Yes, ako nga. And you are?
I'm Sonia Cristobal, the mother of Raymond, remember? Yung lalaking inagawan mo ng asawa.
Baka nagkakamali ho kayo. Wala akong nangyaring ganun.
Ay, never mind. Di naman ako interesado doon. Kung gusto mong agawin yung manugang kong kriminal, go ahead. Patapon na naman ang buhay nun eh. Tsaka hindi na siya kailangan ni Raymond.
You really went all the way here just to tell me that?
Hindi naman. Nagkataon lang na nakita kita. I'm visiting a family lawyer who happens to have an office here. Baka kilala mo rin siya. Si Attorney Pagaspas.
Yes. Marami kaming pinagsamahan. Usually family matters.
Like an annulment, right? So you better tell your client slash lover na maghanda siya ng magandang depensa dahil sasampahan na siya ng kaso ni Raymond. Yes, attorney. Ipapa-annul na ni Raymond ang kasal niya kay Sharlene. Kaya, celebrate ka na. Iyong-iyo na ang manugang kong walang kwenta.